Na-recover ang helmet nga pula o ang motosiklo nga gigamit isip get, uh, getaway vehicle sa mga tulisan nga misakiyo sa giba ng 14 milyones pesos nga balor sa alaha sa 2 ka jewelry stores nga naimutang sa barangay Ermita Dakbayan sa Subo kagapon sa Buntag. Mitanya usab, og o 100,000 pesos ang acting mayor sa Cebu City sa mga taong makatumbok sa gitaguan karon sa mga masuspinsado. Ano report? ang CCTV footage pagtuli sa marmadong lalaki sa Osaka Jewelry Store din makita ang tulog kamatao nga gadaling misod nga nagdala og armas o bag nakuhaan sa CCTV ang pagbuang sa Osaka lalaki sa si istante sa maalahas, alahas gikuha ang tanang alahas o gisod sa bag samtang ang Osaka lalaki nga nagbitbit og long firearms nagsilbi usab nga look human makuhang ang maalahas, alahas miambak ang Osaka lalaki gikan sa istante o dali silang namiyap Matod sa security guard sa jewelry store nga naitabo ang pagpanulis dihang naniudto siya. Wa na siya nahimo dihang gitiunan og armas og gipahapa sa matulisan. Katong gayo na sir nagkaon ko 11:30. Oh, okay. Dayon na timing ang gud pagkaon ako na ining so nga usa ka tawo abi na kung palit. Hmm. Maogay pag maogay ra ako na nabatian siya ha. Dapa na lang. Mm -hmm. Deklara o oh, batulis. Okay, dapa pag, dili hapa. Dili tagalog sir dapa. Dungan ang pagsulod sa mga tulisan sa tapad nga jewelry store nga nakuha no sa CCTV nga mitilok sa mga bulawang alahas gikan sa mga istante. Walay security guard ang naasong jewelry store o guwaosay ali ang ilang istante maong sayon ra kaayo kining nasakiyo sa mga tulisan. Samtang na sa kapulisan ang Osaka motorsiklo nga may -yawi pa o ang puwang helmet atol sa hot operation sa P. Borgo Street sa Cebu City. Susama ang helmet sa gisulob sa usa sa mga tulisan nga nakuhaan sa CCTV footage. Gi-compare na to sa katong nakuha na to sa katong video sa phone shop. So, naa siya ay similarities. Kuan gyud siya nga usa siya sa gisakyan sa mga nanulis. Gisiguro sa Cebu City Police Office nga buhaton nila ang tanan aron masulbad ang krimen subay so, sa 48 oras nga tagal kanila ni Garcia. Ato ang focus sa investigation is pag-solve sa criminal appeal na ang pag-recover sa mga items. Gawa sa mga motosiklo, gipahibang sa acting mayor nga Adunay SUV. Ang mga isip ilang getaway vehicle og nakiglambigit na sab sila karon sa LTO aron mailhan ang nanag-iya sa SUV. Nanagali may nilang nako ni pakita sa pero nana may uh, nanay, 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 okay. so, ang sa kanya na from the motorcycle do nay nana mo siya nga uh, ako ano SUV siya nana mm -hmm. ko picture na natanan so we are now tracking the uh, na, plate number kompleto nami, so we are now tracking um kung kinsa tagiya asa ni siya karon mo so, tag 100,000 pesos isip ganti ang acting mayor sa mga tao nga makatabang sa pag-ila sa mga turisan iyang gitataw nga seryoso siya sa 40 Utso oras ng ultimatum sa Cebu City Police Acting Director. If he cannot resolve it within 48 hours, karon na na lang 24 hours, then I will really consider replacing him kay May gani na oi sipa, delay pa, pa permanent. So now I will still have more choices. Yu lag wenigar, alarming kini og tungod kini nanawagan sa kapolisan nga hingusgan pa ang intelligence gathering tungod kay osakini kini sa kakwangan nga iyang nakitan nganong sayon kaayo nakalusot ama matulisan. Kauban si Clodfer Lumayag ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak